Ang pangako, kahit gaano kaganda, ay nakasalalay pa din sa sinseridad at kapasidad ng nangako. Anumang salitang bibitawan ng isang nangako, kahit gaano kaganda, ay magiging kaduda-duda kung alam mo na ang nagsabi ay hindi maaasahan. Itong dahilan kung bakit minsan magaganda ang pangako pero hindi nakapagbibigay ng pag-asa. Dahil ang katuparan ng isang pangako ay higit pa sa ganda ng salita. Ito ay nasa kakayahan ng nangakong tumupad sa naturang pangako. Sa pabago-bagong takbo ng panahon ay nararanasan natin ito. Minsan itinutulak tayo ng problema at kahirapan sa sitwasyon na gusto at kailangan natin ang masasandigang hindi magbabago. Yun bang maaasahan at masasandigan natin na may kapanatagan? Ang inaasahang hindi maaasahan ay sadyang nakapagpapabigat ng kalooban. Naalala ko ang isang pagkakataon na lumabas kami ng ilan sa aking mga kaibigan. Noong tapos na kaming kumain at naghahanda ng bumunot ng aming ibabahagi sa bayad. Isa sa aming kasama ang namutla dahil ang perang inaasahang nasa wallet pa ay nawala at napalitan ng isang note mula sa asawa na nagsasabing, "Hiniram ko ang pera mo, papalitan ko na lang." Ang hirap nung inaasahan mong hindi nagbago, tapos nagbago pala yung laman ng iyong wallet. Tapos magugulat ka na lang na wala na pala ang perang inaasahan mong nandun pa. Siyempre kung wala na yung pera, pati mga maaari mong gawin ay nawawala na din. Wala nang pwedeng mabili at hindi ka na din makakakain. Bagamat ang buhay ay merong nakakatawa at nakakainis na karanasan, meron din itong mabibigat at seryosong mga pinagdadaanan. At sa mabibigat na suliranin, hindi pwedeng biguin tayo ng ating mga inaasahan. Kailangan natin ng tiyak at maaasahang sandigan. Ang sabi ng Bible, si Hesukristo ay hindi nagbabago. Kung ano siya noon, ganoon din siya ngayon at magpakailanman. Ang mga bagay sa mundo ay minsan nagmimistulang makapagdudulot ng pangmatagalang kapanatagan at katiyakan. Pero mahalagang tandaan na walang bagay na pansamantala ang makagagawa nito sa ating buhay. Ang kapanatagang nagmumula sa mga bagay o tao ay pansamantala din dahil tayo ay nagbabago sa kapasidad at katangian. Pero hindi ibig sabihin nito na wala na tayong maaaring sandigan. Ang Diyos ay nariyan at siya ang tunay na maaasahan. May pagbabagong maaasahan dahil ang Diyos ay hindi nagbabago at mananatiling maaasahan. Gawin mo siyang sandigan ng iyong buhay. Sa halip na ang kabiguan at kasawian ay magtulak sa iyo sa kawalan ng pag-asa, hayaan mong dalhin ka nito sa pagtitiwala sa tunay na maaasahan. Walang iba kundi si Jesus na hindi magbabago kailanman. Asa ka pa.